I-zoom mo. Yun oh, yun.
Uy, kakaiba yan, oh.
Kita, gago, kitang kita.
Kakaiba to mga idol, oh. Ayan, oh. Oh, kakaiba tong ano buwan ngayon, ah.
Oh.
Ano ba nakikita nyo? Ay, no, parang may ano siya, oh.
Parang ano, may nakapatong na bilog.
'Di ba? Parang may nakapatong na bilog, ah.
Tapos sa baba, sun.
Wait lang pre, ano mo na.
Yeah.
Parang kakaiba na to, tol, ah. Ayun, oh. Ay, dali, dali. Maganda tong scope na to. Ano ba palagay mo dyan, idol?
Ha?
Siguro ano yan, tol?
Ano palagay mo dyan?
Di ba nakaraan nag-lunar eclipse?
Oh. Ba't parang may nakapatong na ano?
Bilog. No, tignan mo naman.
Oh, ayun, oh.
Ano yan?
Hindi, kung meron kang telescope, yung malaking telescope, makikita mo yan, eh.
Ay, makikita mo talaga yan.
<coughs> Ayun, oh. Idol, ano ba to? Mga idol, oh.
Ay, no, may bilog talaga siya eh.
Ayun, oh, tingnan nyo, ito yung buwan. Nakita nyo, eh, mga puno, oh.
Parang mismong bilog talaga.
Mga puno to, mga idol. Ayan, ah, mga puno ito. Puno yan.
Lang.
Tapos ito, mga puno to. Ayan, oh. Kasi hindi makita. Nakita nyo yung buwan ngayon? Mga idol, oh, kakaiba, oh. Yung buwan niya, tapos sa taas niyan, parang may nakapatong, mga idol, yung buwan niyan.
Parang may nakapatong.
Ayan yung mga ano, ayan yung bituin, oh. Yan yung mga bituin, oh, sa taas, oh. Ayun, oh, nakita nyo, mga idol, bituin niya, no. Ito, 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 ito. Ito, pakita ko sa inyo yung bituin. Baka kasi hindi sila naniniwala, eh. Diba, ayun, oh, bituin yan, mga idol, oh, sa taas, oh. Ayun, oh. Yan, mga bituin, kumikislap yan. Oh. Oh. Ayun, ayun pa yung bituin na isa, oh.
Oo nga.
Kumikislap, oh.
Dapat
Tapos, yan, oh. Yan, sa taas, may mga bituin yan.
hindi ka nagsisinungaling.
Tapos, ayun yung buwan, oh. Asan yung buwan? Hindi kami ayun, bumaba na naman. Ayun yung buwan. Oh. Nakita niyo yung buwan, mga idol. Oh, sa taas nun, mga idol, may ano, parang bilog. Ano kaya yun? <coughs> Comment nga kayo, mga idol. Ano, idol, ano ba yun?
Ah, ano yan, parang ganun.
Sa tingin mo?
Hindi ko rin maintindihan eh.
Ano ba sa tingin mo niyan? Sino kaya makapagpaliwanag yan? Ano kaya yan? Ano ibig sabihin yan? Buwan yan eh. Tapos ito yung puno, oh. Ito yung bahay, oh. Ayun yung mga bahay, oh. Mga puno yan.
Rare yan, rare.
Tapos pag tinaas mong ganon, ayan, buwan na, oh. Oh, tapos meron pang ano, oh. Yung bilog sa taas, di ba? Nakita niyo parang bilog, oh.
Ayun oh, kitang-kita naman.
Kitang-kita niyo naman, mga idol, di ba? Ayan, oh. Buwan yun na parang ang buwan niya, parang naka-smile, oh. <coughs> Naka-smile siya tapos parang may bilog siya, di ba, tol? Ano ibig sabihin, no?
Ano lang yan, lunar eclipse. Eh, may mga bituin pa, syempre.
Lunar eclipse ba yun? Oh, nakita niyo yung mga bituin, baka sabihin niyo, ano lang yan, oh. Ayan, bituin sa taas, oh.
Hindi kami nagsisinungaling dito.
Ayan. Oo. Ayan, nakita yung bituin, oh.
Walang edit yan.
Walang edit yan, oh. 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 Nakita niyo, oh. Ayun pa yung mga bituin, oh. Ito pa bituin, papakita natin, tol. Kasi dito lang, isa lang bituin dito, eh.
O nga, maglipat ka ng pwesto kay Erwin, baka sabihin nila.
Oh, baka sabihin kasi, oo.
Para pagkita pa rin.
Oh, ayan, bituin yan. Ayun, oh.
Ito na, dito na pero na.
Oh, bituin yun. Dito, kita ba dito?
Kita pa rin yan.
Yung buwan, kita yung buwan. Ayun yan, maganda. Ayan, yan, buwan na yan, oh. Tapos, ayan, oh, gaganon ko lang, bituin din yun, oh. Ba't hindi kita yung bituin doon, oh?
Masyado lang maliit.
Malayo. Kasi sinum ko, eh.
Ayan, oh. Oh, sinom.
Sinum, ito yung bahay, ayun, oh. Oh.
Yan, ayun yung buwan.
Ayan yung buwan, oh. Oh. Tapos doon, kasi, ayan, oh, ayun, oh, yung bituin, oh. Ah, taas, oh. Oh. Sinum ko kasi, nakasum yan, eh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Sinum ko lang yan para makita talaga. Oh. Oh. Ayan, oh. Ano kaya yun, tol? Ayun, oh.
Hindi ko nga po alam.
Oh.
Minsan lang po mangyari yan.
Oo nga, no? Oh.
Kanina naman po may nakita po kami mga kung anong bagay.
Oh, ano kaya yung nakita natin kanina na yun, oh?
Kakaiba po.
Oh, no, tol, no? Ayan pa, oh, sa taas, oh, mga bituin, oh. Okay na, tol, no? Ay, nawala na.
Ito po.
Ayun pa rin, oh.
Walang halong edit. Pure yan, pure.
Oo nga. Ba't yun di kita yung bituin na yun?